Masarap.
<clears throat> Good evening po. Ito po si Summer. <laughs> Naglalambing na naman po yung aking favorite pet. <laughs> Summer. Summer po ang pangalan niya, no?
Fresh na fresh talaga yung tuna nila.
Naglalambing na naman. Malambing po ito. Lahi po siyang Shih Tzu.
Dito tayo sa tuna natin, mga studio.
Uh, mahigit na po siyang dalawang taon.
Yan, tikman natin ito.
Ayan. <laughs> Tinatahulan ako. So sabi niya, halika lolo, bibidyo mo nga tayo.
No.
<laughs> Lagi ko po sa binibidyo eh. Kaya naglambing siya. <laughs> Ayan po.
Sa mga bata na mahilig, mahilig sa isda.
<laughs> Si Summer. <laughs> Ano po, ayan.
Ito, kain, kain na mahilig ang mga bata.
<laughs> O, Summer.
Mahilig ako tayo sa ito.
<laughs> Ayan o, ayan. Ayan. Naka-video ka na o.
Dito naman tayo sa tuna dynamite.
Ayan o, ayan.
Yan.
Ayan. <laughs> Tignan natin.
Wala mang ketchup, no?
Ano po? Hmm. Alam niyo po, araw-araw naliligo.
Ibang klase ah.
Sa tanghali kasi mainit ang panahon.
Dito lang tayo sa tuna tapaw mga studio.
<laughs> Pinaliliguan ko po siya. Kaya sanay na po siya.
First time ko tikman to eh. Mayroon na pala tuna dynamite tapaw ah.
Sanay na.
Kailangan mainit kasi yan.
<laughs> Ano po? <laughs> O, pagkain niya kanina, ah, atay ng manok kaninang umaga. Kaninang tanghali naman, bangos.
Tuna na malasa yung
Ah, sinigang na bangos. Yan, iniimay ko po yung laman ng bangos. Ngayong gabi, eh kanina pinamerienda ko ng hapon ng pan na may palaman na cheese.
Ang sarap ng tapaw talaga.
<laughs> Ito po.
Masarap yung tapa mga studio.
<laughs> Ayan.
Tuna bagay-bagay. Pwede ng ulam ng tuna mga studio.
Gustong gusto niya po yon. Ah, na Summer.
Kung uh, pagkain na dito, masarap talaga ba?
O, tapos ngayon, ausi sa hapunan po.
Yung pagkabili na the fresh.
Ayan, nakahanda na.
Ito, tikman natin ito.
<laughs>
First time ko na pagkain na dito yung luto.
Kakainin niya po maya-maya niyan.
Parang adobo yata yung luto ito.
Yan, pang-ausi naman sa gabi. Yung ausi po, binababad ko para matanggal muna yung ibang alat.
Ang sarap talaga sa kanya.
Eh, tinuro po ng mga ano yan.
Atay yung
Marami po nagsasabi, mga veterinaryo. Ano? Tanggalin muna yung ano, ibabad. Yan, binababad ko po.
Dito, fresh.
Ayan.
Tuna pa ito mga studio.
Ayan si Summer.
Lahat ng product na dito, tuna talaga.
<laughs> Ang aking pong mabait na tuta. <laughs> Kasama po namin siya natutulog, walang garapata.
Kaya ito pagkain na pagkain
Talaga pinagkagastusan <laughs> na para mawala yung garapata.
mura lang ito,
Ayan. <laughs> Ano po, ayan. Oh.
Yung yung tuna dito, sakto lang yung maanghang.
<laughs>
Hindi masyadong maanghang, grabe mo.
Ano po.
Pero mga dito, maanghang ano.
Oh.
Tuna pa nga ang studio, yan.
Hanggang dito na lamang po.